Yun guys, dumating na yung ating order guys. So umabot lang siya ng mga three days guys at dumating na yung ating order para sa ating uh, paglalagay ng ating tint para sa ating sasakyan mga lodi, sa mga pinto at sa uh, windshield ng ating sasakyan mga lodi. So ito nga pala yung mga tools na gagamitin natin para makapag uh, uh, setup tayo or makapag uh, tint, makapaglagay tayo ng tint sa ating uh, mga pinto or uh, glass ng ating uh, mga sasakyan mga lodi. So ganito ako guys maglagay ng ano, ng tint mga lodi. So yan yung mga tools na ginamit natin guys. So mabibili nyo yan guys dito sa ating uh, yellow basket at uh, sa halagang one hundred ninety-nine pesos lang at mabilis yung delivery niya guys. At ayan, walang kulang. At ayan, nagamit ko na siya guys. Yan, yung pagkabit ko ng ating tint para sa ating uh, pinto nung ating uh, sasakyan mga lodi. Susunod naman, maglalagay naman ako ng uh, tint para dun sa windshield ng aking sasakyan na si Greenie mga lodi. So ito na nga guys, yan, natapos ko na yung kanyang pinto, magkabilaan yan. At ito na yung finished product guys, so napakaganda. At ayan oh, uh, fifteen percent nga pala yung kinuha ko na uh, dark. So tamang-tama lang din siya, pero order din ako ng mga five percent na dark tint mga lodi. So yun guys, order na kayo guys.